Ganun baga ang sinasabi ko, mga kalutaw, ay isang magandang araw sa ating lahat. Ari bagang hinahalo-halo kong ari, ari pasta ng pampalabok, mga kalutaw. Ari baga, mga kaluto, ay naka-stock laang din ay baka ari ma-expire laang ay di akin lulutuin na. Ang balak ko din luto, mga kaluto, ay gagawin ko itong hot cake. Ay hindi pa naman ako nakakaluto talaga nito, mga kaluto. Ay di aking susubukan kung ito bagay malasa din talagang gawing hot cake. Yan at pinakuluan ko muna ng kaunting oras. At yun na may pag nakulo ng konting oras naman niya ay luto na rin agad. Yan. Atin munang papalamigin, ating patitigisin. At kapag ito'y napatigis, ay ang kalahati nito ay aking kukunin at aking ibibilad. At pag ito'y natuyo, ay aking pabubusahin yung kalahati. At yung kalahati ay di aking gagawing hot cake. Susubukan din natin. Ngayon din lang naman ako magluluto ng hot cake nito eh. Ay kaysa naka-stock lang naman din sa taguan, ay di ating gagawing merienda, mga kalutaw. Yan. Inihanda ko muna yung aking ibibilad. At pag ito'y naibilad natin, ay di babalikan natin yung ating gagawing hot cake. At ating puputol-putulin o gagayatin. Yan na, ibinilad ko sa may bubong. Kaysa siya, atin ang babalikan yung ating gagayating ano at ating hati-hatiin. At ang hindi naman masyadong mahaba. Yan, at ating inutay-utay na ng gayatin. Hati-hatiin. At nang madali natin itong ano, mahalo mamaya pag nilagyan natin ng itlog at ng konting harina, mga kaluto. Yan. Ari dalawang itlog lang ang gagamitin ko din ay, mga kaluto. Kakunti din naman arin lulutuin kong aray, ari na may pangmerienda laang. Yan, dalawang itlog ang aking inihanda din at aking kakasawain. Pag nakasaw ko ito, ilalagyan ko din ng konting asukal, mga kaluto. Ay, talagang kakunting asukal lang talaga ang mapapalagay dito. Yun, itinaob na, ay talagang wala nang laman. Ay siya, ay talagang magtitiis-tiis muna ng kaunti at talagang wala na. At nakalimutan ng bumilay, mga kalutaw. Lalagyan din natin to ng konting harina. Hindi naman masyadong kadamihan at baka naman lumagkit na maigi. Yan, binubuo na. Hari ating imimix ng mabuti at nang humalo ang lasa. At sa para maganda ang tunaw ng ating ano, ng ating asukal at saka ng ating harina. Dadagdagan ng kaunti at medyo kulang. Hari pagkatapos nating i-mix, di isasama ko na dun sa ano, dun sa pasta, mga kalutaw. Ay pag ito nating nahalo na doon, kasama na yung pasta, ay di siyempre pwede na natin lutuin ito at nang malasahat matikman kung ito bagay masarap ang luto nito, mga kalutaw. Ay sa tunay na buhay, ngayon lang din naman ako talaga magluluto nito. Ako naman nanghihinayang sa pasta kaya ay di ako nag-isip-isip na kung ano talaga magandang luto dito.
Ayan, isinama ko na. Ay pag ito'y nahalo natin, ay di ating lulutuin na. At pag ito'y naluto, ay di ating matitikman at doon natin mahuhusgahan kung ano talaga ang lasa nitong ating gagawing hot cake na pasta ng pampalabok, mga kaluto. Kita ganyo yan, mga kaluto. Aring kawaling ari kanina pa naghihintay at kanina pang nag-aabang ay yan, oh. Ay di aking ginawa ng paraan para mas maganda ang bilog, yan. Ari lutuan ko ng itlog ay. Pag sa umaga, yung nagluluto ko ng itlog sa almusal, ay ito nga aking ginagamit, ay yan. Ay di kay bilog na bilog din. Tingnan ganyan. Eh, ano ga namang inam nga na ray, pagka gana rin may sukatan ng ano, paglulutuan, gana rin bilog. Aw, ay tulak lang ng tulak, ay anong gang kisig, ay tinyo ga naman, mga kaluto. Ay bilog na bilog. Aw, ay sa itsura pa lang naman ng ano ay talagang katakam-takam na. Aw, tulak lang ng tulak tapos lagay uli. Ganyan, mga kaluto. Pwede mamaya natin matitikman ito pag ito'y naluto na. At doon natin huhusgahan talaga kung ito ba ay masarap na. Ay kapag ito'y masarap, ay siya ay ating gagawing negosyo ito, mga kalutaw. Ay siya, siya gana rin, mga kalutaw, ay hintay-hintay lang natin hanggang sa ito'y pumula. At kakaunting oras naman maya may luto na rin. Yan. Ganaray, mga kalutaw, kapag aring bidyong ari napanood ninyo, ay pa-like na rin at pa-share at mag-comment na rin kayo para malaman natin kung hanggang saan nakaabot ang bidyong aray, mga kalutaw. Yan oh, ating hahanguin na, mga kalutaw. At siguradong ito'y kita ng mangga ninyo sa hugis palaang ay talagang napakasarap na, mga kalutaw. Ay siya, gana rin na lang, mga kalutaw, ang aking masasabi sa inyo. Ay maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. At maraming salamat sa inyong panonood at sa hindi pa nanonood ng aking mga ginagawang video, mga kaluto, abay manood na kayo ay kayo mapapaglamangan. Yan, ito na nga. Ating titikman na itong ating nilutong ito. Ating lalagyan ng gatas. At nang lalong sumarap ito, mga kaluto. Yan. Oh. Ito, ay nako, napakalasa nga, mga kaluto.
Up and down, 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 up and down. Up and down, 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 up. Ay! Pwede mo na. Ligo na lang, ligo, ligo, ligo. Ayaw mo na? Yan na.